Ah, ayan na.
Ay, shoutout sa inyo.
<laughs>
Oh, yeah.
Gago.
Kasi puro make-up eh.
Magano ka pa? Mag-shower cap ka ba?
Hindi na ba?
Sige na.
Kaya magsashower pa siya eh.
Matagal yan kuya pag nag-shower yan. Matagal.
Gag.
<laughs> Sabi nga, wag mo na pag-make upin eh.
2 oras.
Babiyahe lang naman kami.
Ano mayaba kasi sikat kaya?
Hindi pa, mga, magti 13K pa lang yung ano ko, yung
Di ba dan, no?
Oh, sige, anong pangalan ng
followers.
Pogi, baka
vlog?
Ayun o.
Si vlogger din tropa namin dito.
Papalo kami oh.
Si Matik.
Ano, paano na, paano?
Kuya Mark.
Kuya Mark Vlog.
Kuya Mike.
Oh, search mo nga.
Yes!
Putang.
I-search mo, oy!
Search mo, wala akong cellphone.
Ay, wala ko cellphone, nabasag pala. Sige, Kuya Mark Vlog. Ah, bahala.
Yung bag mo ma'am, dito mo na lang. Para hindi ano, hindi ka mahirapan yan.
Para siya naka-VIP yan, no?
Ay, bomba ba yan?
Top box, tapos PCX.
Eh, tangina mo.
Tang ina, Reynang Reyna, ano?
Siyempre.
Para ang nakaano yan.
Singilin mo yan, ha?
Ang layo.
Tapos yan,
Cubao, saan to punta Cubao? Sakay pa ng bus to?
Hindi po.
Ah, <laughs> sige. Sige ma'am, sakay ka na.
Ay, airplane yun mamaya.
Alam mo daan dito, eh, kaso liblib kasi dun eh.
Uy, sarado mo yan. Oh, sarado mo.
Yung dun nga sa may Santo Niño, sarado.
Sarado dito ya.
Liblib na kasi dyan.
Kasi mga nagdadrive.
Kaya umikot ako dun sa may congressional eh.
Alamin mo kuya kasi di ko alam yan.
Saka daan niya Commonwealth na.
Eto, susundan ko na lang to. Hindi. Baka hindi ako mag-umunot. Ang layo dyan eh.
Hindi mo naman yung ano dito ya, Bob.
Ah, bayan pataas na.
Pwede ba yan? Mas malapit.
Ay, tama na.
Bayan.
Bayan na
Oo, tama.
Diyan ka na lang
Oo.
rekta yun.
dumaan.
Kasi ang layo ng ano. Pwede naman kasi kami dito, straight lang yan ah. Doon sa kulay gray.
Uy, mag-retouch ka kada. Ha?
Tang ina, ang daming
Ito na kami.
Oy,
yan, boy.
Yeah, ingat ya.
si Enzo ingat.
Sige,
Kuya, ingat, Kuya Mark.
Hoy!
sige.
Kuya Mark, ingat.
Follow nyo na lang ako doon, tingnan nyo.
Oo, ako bahala ya.
Enzo.
Kuya Mark Vlog.
Sige.
Ingat po.
Bye-bye.
Sige.
Ingat.
<laughs> Ingat.
Na kami. Diyan din eh. Hindi ako nalasing.
Oo.
Hindi ako nalalasing, kuya. Promise.
<laughs>
Ngayon lang.
Hindi ka palasing yan ha.
Maganda lang ako, kuya, promise. Alam ko tong ginagawa. Maalala ko tong
<laughs>
Ano ba, kuya, panaginip ko? Napanaginipan ko si Marian Rivera kagabi.
Ano daw?
Magkasama daw kami. Nagtitiktok daw.
<laughs> Magaling ka ba mag-TikTok?
Hindi, kuya. Di ko ka alam yun. Aray, sakit talaga sa likod nito, kuya. Paayos mo to.
<laughs> Ah, abante ka dito, huwag ka dyan bas, sabi ko sa'yo.
Okay lang, kuya. Gusto ko nakasandali kaso lang sakit sa likod.
Hindi ko talaga pinapasandalan yan. Sinasabihan ko na ano.
Dapat kasi nakakasakit. Dapat sasakay ako sa UV, yung ganyan. Kaso lang mabagal, mahirap, bagal. Mas mabilis kasi.
<laughs>
Sabihin ko lang sa papa ko. Birthday ng kaibigan ko, ano, 8, mga alas 9 niya na hinipan yung cake. Pero wala namang may birthday. Naisipan ko. Nag-aya lang.
Wag mong ano, wag mong sasabihin kay papa mo na wala naman palang birthday.
Eh, syempre kuya, ba't ko sasabihin yung pinangako ko sarili ko?
<laughs>
Lagot pa, Ilocano pa naman, ingay-ingay nun, sabihin ng, ay, Ay naku, ingay na ni Kuya.
<clears throat> Marunong ka ba mag-Ilocano?
When?
When?
When? When nga road?
<laughs>
Walang, BBM yung papa ko. Hanggang ngayon may tarpaulin kami ng BBM sa bahay eh. Ano ba kuya, circle? Wala pang pandemic yung napuntahan ko, 2019.
Oo.
Ayun lang yung huling punta ko dun. Jowa pa ng kuya ko si ano, si Ate Chris.
Ah.
Kasi ngayon, asawa niya si Ate LJ. Iba na yung asawa niya.
<laughs>
Iba na yung asawa niya. Hindi pa ako nakapunta sa circle. Sabi nila maganda. Eh, paikot-ikot, nahihilo ako sa circle. Circle eh. Lakas. Di talaga ako nalalasing.
Hindi ka nalalasing?
Alam ko yung limit ko eh. Di ako magpapalasing. Kaso lang ngayon masaya eh. Kung hindi lang talaga ako papauwiin ng papa ko, hindi ako papagalitan.
Hindi ka pa uwi.
Ay naku, di ako uuwi. Masaya eh. Yung classmate ko, kainuman namin yung tita ng classmate ko, eh di masaya. Kakaraoke kami. Singer ako eh.
Sino yung kumakanta kanina?
So I'm saving all my love for you. Yun. Singer yung classmate ko, vocalist din sa banda sa Mindoro.
<laughs>
Ngayon wala. Sayang kuya, ayoko sana umuwi ko. Kaso lalagot ako sa papa ko eh. Siyempre, ikaw kuya, sige.
Wala namang pasok bukas, dapat sinabi mo wala nang masakyan.
Sayang, sasabihin, wag ka na umuwi. Baka mamaya pagbalik ko, wala na akong pamilya eh.
<laughs>
Kuya, doon ako nag-aaral, Mario, sa may ano, Bayantel. Tapos dito ako umuwi. Pero sa lola ko ako umuwi.
Oo.
Tuwing ano,
Padaan. Huwag kayo dyan mag-away, padaan muna ako. Padaan muna ako.